Naman sa suspense thriller film na Station sina Pokwang at Glaiza De Castro. Sa presscon, chinika ni Pokwang kung paano niya ipapaliwanag balang araw sa anak niya si Malia ang ganap sa kanila ni Lee O'Brian. May payo rin siya kay Glaiza na foreigner din ang asawa. Panoorin po natin ang VTR.
Intindi ko sa kanila kung ano yung trabaho ng mama. And pinalaki ko sila ng ano eh, na huwag maging judgmental. Sa pamilya man, kapamilya man, kaibigan o ano, wag. Tsaka, pinaintindi ko sa kanila na yung ang trabaho ng mama ay masaya. Nagbibigay ako ng tuwa sa mga tao. At ito yung ginawa kong tawag dito, to provide for you. Para matupad yung mga pangarap nyo, matupad yung pangarap ko para sa inyo. Ngayon, kung ang wina-worry naman po ninyo, yung mga nangyayari sa akin ngayon, balang araw magko-question si Malia. Ngayon pa lang po, pinadadama ko sa kanya kung ano yung pagkukulang ni Chururot. Eh, 10 beses ko pong binibigay. Pinupunuan ko ng 10 beses. Lahat ng pagkukulang ni Chururot Bumblebee. Hindi ko mabanggit yung pangalan, nangangatingalangan ako. Yung pagkukulang ni Chururot Bumblebee, eh, pinupunan ko po ng 10 beses. Para at least dumating man panahon kung ano. And buti na lang talaga, wala siyang na-invest sa anak niyang emosyon. Para, kaya walang mag-ano yung bata, hindi magko-question. Where is he? Where? Ang alam lang ng bata, masaya kami. Eh, see, sa amin, language barrier. <laughs>
Oo, ayan.
Eh, ano ba? Di, nakikita ko naman, mukhang happy ka naman talaga. At saka, hi, hello po.
Parang ka nag-hang.
Do you have neighbor?
Oo. Personal pointers.
Hirap naman to.
Oo.
Ano lang, enjoy mo. Enjoy mo lang yan. And then, syempre, mararamdaman mo naman, di ba, kung genuine o ano. Pero, kita mo naman talaga, pinakasalan ka, day. Yung sa akin, alam mo ba? <laughs> Alam mo ba? Diyos. Ano? Hindi. At saka, masaya ka, di ba? In love kayo sa isa't enjoy mo lang yan. Ng bonggang-bongga. O, and siyempre, ako kasi kami, dati kami, totoo to ha, language barrier talaga ang naging problema namin. Walang echos. Kaya ang hirap kaya, nosebleed ako.
Bakit language barrier? Yung, <laughs> nag-nosebleed ka ba or something?
Sobrang nosebleed talaga. Oo, kaya natatawa ako minsan. Siguro kaya ka iniwan kasi talakera ka. Hindi po. Hindi nga ako marunong mag-English. Hindi ko maalam pa paano ko i-express yung galit ko sa kanya. So, ang nangyari kasi, inipit ko lahat. Inipit ko, pagka ano, hindi ko kinimkim ko lahat hanggang sa boom!
Kinimkim.
Sumabog. So, yung mga words na lumabas sa akin, get out of my house. Kasi para sa akin, yun ang the easiest words na pwede ko masabi. Yes, totoo.
O, di ba? Base sa sinabi ni Pokwang, halatang may sama pa rin siya ng loob sa dati niyang living partner. Kasi hindi niya mabanggit yung pangalan. At hanggang ngayon nga, sinasabi niya na, ayan, patunay lang na parang hindi sumusuporta financially si Lee. Kasi sabi niya, lahat ng, sinabi naman yun sa kanyang mga Instagram account eh, talagang mababasa mo lahat na, pero sinasabi niya, lahat ng pagkukulang ng tatay mo, parang ay, nabanggit pa, pinupunan niya rin para, pero ang sabi daw niya, hindi nag-invest ng emotion itong si Lee kay di umano, kay Malia, galing sa kanya.
Di umano.
Ibig sabihin, hindi sila naging close bilang ama, mag-ama, di ba? Galing mismo kay Pokwang eh, di ba?
Hmm.
Pero ayaw niya lang sabihin kung ano talaga yung ugat ng paghiwalay nila, pinag-away nila. Pero sabi niya, napuno na. Parang sabi, get out of my house. Parang yun po ay dialogue ni Maricel sa Separada. Get out of my house! I don't need a parasite! Sabi, I don't need! Sabi naman niya kay Edu Manzano, di ba? Hindi, yun ang dialogue niya, di ba? Ako nagbabayad ng kuryente! Ako nagbabayad ng lahat-lahat dito! Get out of my house! Sabi niya, I don't need a part-time wife. Sabi naman ni Edu Manzano kay Maricel, di ba?
Ah!
Oh, yan, tama, correct. Di ba pag nag get out of my house, yun ang pinakamadaling English, di ba?
Oo.
So, language barrier, but it close up. Ang laki ng mukha ko, direct!
<laughs>
<laughs> Di ba sabi niya, get out of my house, di ba? I don't need a parasite, di ba?
Grabe! Pag extreme close-up, nakikita yung mga ano, lubak.
Oo nga eh. Sabi ni Ed, and I don't need a part-time wife. Sabi ni Edo, di ba? Yun ang dahil pagka nag-away kayo ba, nag-away kayo ng dati mong mister, di ba ganon?
Ah! Ito, oo, ito naman sa point of view naman ng pagiging
Ah,
Ah, okay.
nanay.
okey.
Parang maliit pa kasi yung anak ni Pokwang.
Si Malia.
Parang ngayon pwede mong sabihin na pinapaliwanag ko sa anak ko.
Oo.
Pero bilang nanay din, katulad ng nangyari din kay Benjie Paras saka kay Jacqueline
Oo,
Oo.
Forster, di ba? Galit na galit si Benji.
oo.
Galit.
Parang there was a time na nilalayo talaga yung mga
Oo,
Oo.
anak niya kay Jackie Forster.
oo, oo.
Pero dumating ang time, nagbinata na sila, nagkaisip,
Na,
Hinanap.
nagbago, hinanap ang nanay.
oh, hinahanap.
Hinanap.
Yun ang maganda pero,
Kasi ako, hindi ko inaano yung possibility na paglaki ng anak ko,
hanap.
Oo.
hahanapin din ng tatay.
So, hindi mo sinasara yung pintuan?
Hindi ko sinasara.
Oo.
Oo.
Kasi sabihin mo man na hindi naging mabuting ano, tatay or what, pero yun ang ano, yung missing piece ng buhay mo eh.
Kasi, tatay pa rin.
Di ba yun ang
Oo.
Correct.
kukumpleto sa pagkatao mo eh.
Yung hinahanap ng mga bata yung pamilya, yung tatay or nanay,
Yung makilala sila. Oo. Correct.
Correct, correct.
Oo.
parang buo, parang gano'n.
Pero naintindihan natin si Pokwang kasi may galit pa siya eh.
Oo.
Oo.
Oo, oo.
Yan po muna yung kanyang nararamdaman ngayon. But later on, pag lumaki na si Malia, pwedeng magtanong pa rin siya.
Oo.
Oo.
At puwedeng ano na rin, kumalma na rin ang
Oo. Kumalma na rin.
Oo.
oo.
Na ang maganda, baka naman hindi niya sisiraan, di ba?
Mm.
Dahil sa tatay niya, yun.
Mm.
Kagaya ko, naghiwalay ka ng asawa, hindi mo sinisiraan, in fairness sa'yo.
Oo.
Di ba? Kasi tatay, galing sa ano ng tatay.
Talaga dire-diretso.
Masyado talagang personal talaga, oo.
Ako, hindi sa
Walang
<laughs> Walang
kanya.
bakel?
nakakaalam ng ano ko ha.
Oo.
Hindi, ibig sabihin, siyempre, Lahat, di ba?
Private life ko. <laughs>
Ayan.
Oo.
Alam naman ang show business, di ba?
Ayan.
<laughs> Ako talaga.
Ayan. Buong mundo, ina-announce talaga?
Oo. Oo.
Hindi.
Yeah.
Pero hindi, yun na nga.
Ba't si Marisol tsaka si Edwin hiwalay na?
'Di ba? Coming from ano, experience din, talagang hindi ko yon ano, hindi mo yan mapipigilan balang araw.
Ah. Sinasara. Oo.
Yung ganyan.
Pero totoo din yung sa mag-asawa pala pag foreigner ang jowa mo, tapos yung communication, nagiging dahilan din yan talaga, no?
Oo.
Language
Oo.
Yung, oh.
barrier, sabi nga.
Pero madali na rin naman kung may gusto kang sabihin, meron ng Google Translation, 'di ba?
<laughs> Google. Google pa? Paano kung galit na galit ka na doon? Teka muna, Lia. Google ko may sasabihin ko sa'yo. Google! Ah! Ah! Ikaw ka na!
Ah!
Google?
Ah!
Bago ituloy yung galit?
<laughs>
Pwede ba yun?
Pero feeling ko, nagja-joke lang si Pokwang. Siyempre, marunong naman
Hindi. Pero
Hindi.
mag-English yan.
seryoso siya eh.
Oo.
Seryoso ba siya?
Parang, siguro
Seryoso, paulit-ulit yung sinasabi.
Oo.
nakakaintindi ng English pero hindi ganon.
Oo.
Oo, yung katindi talaga na ano.
Oo.
Ay, katin.